Hello po guys! So ayan, nandito tayo sa bahay na bibili namin. So ngayon, ikutin natin labas at loob, ipapakita ko sa inyo. So ito nga guys, ang bunga ng pagsusumikap natin. Ito ay pangalawang bahay na ipundar namin guys. So ayan. Nagustuhan din kasi namin ito kasi nga tabing kalsada at ito nga yung labas ng bahay. So ayan, pwede ka rin magtinda-tinda dyan, no? Pwede rin tayo magtinda-tinda. At ito nga, nakilala na ako ng aso. <laughs> Kasi pabalik-balik tayo dito. So ito yung labas guys. Yung una na naipundar ko, alam na nito ng mga nakasubaybay sa vlog ko, yun ay sinangla lang sa amin guys. So ayan. Pero ito talagang benta na with title. So ito naman yung may lutuan din dito, may lababo at dyan ay mga drum, mga ipunan ng tubig, dyan naglalaba. Ayan, hindi na, hindi na natin pailawin guys. Papakita ko lang sa inyo. So dito pwede rin magluluto at yan naman yung sa labas, harap ng bahay. So pasok naman tayo sa loob. Ayan, may taas din siya, mamaya ipapakita ko sa inyo. Masarap magtambay sa taas guys kasi nga mahangin, talagang ma-relax ka talaga. So dito naman tayo guys sa sala. Ayan naman yung itsura ng sala. Ikot lang natin yung camera. So ayan. Pwede ka dito manood. Siyempre mag-iipon ulit tayo, no, para makabili ulit tayo ng mga gamit. Diyan nga si partner at yung anak ko nakaupo.
Ito yung kusina.
At dito naman tayo sa kusina. Dito naman ay sa kusina. Yan. Ikot lang natin dito lahat. Ipapakita ko sa inyo lahat guys. Yung ating bagong bahay. <laughs> Yung magiging bagong bahay na bakasyonan namin guys, no. So ayan, dito naman yung lutuan at lababo. Yan, mayroon tayong pahingaan pag napapagod tayo, hmm, ma-stress, <laughs> sabi ka no. Yung dito kasi guys talagang masarap dahil ma-relax ka talaga. So ayan, ikot ko lang kayo dito, no. Ang sarap kasi makita pag mayroon tayong bagong naipundar, talagang ang nakakawala ng pagod, diba? Pag makita natin yung bunga ng pagsusumikap natin, talagang ang saya, no? Parang tanggal lahat ng pagod mo. So ito nga guys yung sala. Iikot ko lang kayo lahat.
Ay, mayroon.
Papakita ko sa inyo lahat.
Ito po yung C R.
So ayan, dito naman tayo sa C R. Dito naman yung C R. Ayan, silip, pasilip ko sa inyo at yun nga, pailaw lang natin. At ito naman yung C R guys. Ayan.
Ayan yung C R nila. Tapos dito naman tayo sa kwarto. At dito naman, may upuan din dito, no? May upuan dito sa gilid ng kwarto. So, ito naman yung isang kwarto, guys. Ayan. Mapakita ko sa inyo lahat. Ayan yung kwarto. Dito. Kasi dalawang kwarto ito at saka mayroon dun sa taas. Ang cute ni Ming Ming. Gusto rin niya mag umarap sa camera. So, ayan. Dito yung isang kwarto. Bali, dalawang kwarto dito sa baba, guys. So, ito yung isa. So, ayan, di ko na ipapasilip sa inyo kasi may natutulog. So, ayan, di, di ko na ipapakita sa inyo kasi natutulog siya. So, dito naman tayo sa taas, guys. Ipapakita ko yung view sa taas. Dito naman ay mahangin, masarap magtambay. Kaya, ayan, akyat lang muna tayo. Ayan, dito naman sa taas.
Oo. Sarap dito magtambay.
Ikot lang tayo dito. Ayan, yung kanyang view sa taas. Sarap dito. Magtambay, mahangin.
Tambay, yan dito.
So, dito ay may, may ano din siya guys, kwarto-kwarto, no?
May higaan din dito.
Pwede rin pagtambayan, matutulog, kasi malakas yung hangin niya.
Kwarto, pwede ka din magpahinga.
Presko.
Ano?
So, ayan, may ano din siya, tulugan. Pwede ka dyan magpahinga, no? Kung gusto mong mag-relax. Ayan guys. Ito yung kanyang view sa taas.
Ayan. Ay.
At dito nga yung aking dalawang anak.
Ano tayo?
So, ayan guys, yung sa harapan ng bahay. Tabing kalsada, kaya nagustuhan talaga namin. Ito talagang gusto ko yung tabing kalsada. So, ayan. Doon nga sa gilid may tindahan.
Ayan, higaan.
Ayan guys.
Ano na?
Ito yung view sa taas. Ito nga yung anak ko, nagustuhan din nila yung magiging bahay nila.
May tindahan dyan.
<laughs> So, ayun nga guys, doon sa harap may tindahan doon yan.
Tindahan
May tindahan na din doon.
Ayan, baba na tayo.
So, parang napansin ko isa lang yung tindahan. Mayroon doon sa, pero medyo malayo-layo.
Baba na tayo. Ito yung tips.
So, ngayon guys, kailangan na naman natin magdoble trabaho dahil marami na naman ako naiisip bilhin guys dito. Siyempre, pagandahin natin ito, no? Kasi nga yan, sariling bahay na natin.
Ito yung
Mag-ipon na naman tayo ng mga gamit kasi yan ay gamit ni seller. Sana mayroon siyang ipamana sa amin. <laughs> Sabay ganun.
Ayan, kung ayan guys, kaya kailangan magsipag ulit kasi nga, ayan, mag-iipon na naman tayo para may maipundar na naman ng mga gamit.
Dalawang anak nandun.
At tingnan nyo naman guys, yung aking mga anak, nagustuhan nila magtambay doon sa taas kasi nga mahangin, presko. At dito naman sa labas si Mingming, nandiyan pa rin siya.
Hello, Ming Ming at si Ming Ming Vlogs nandito.
<laughs> Diyan lang siya nakatambay. Hello Mingming!
Dito guys,
So ayan guys, ito ay mga malalaking speaker ni seller. So ayan. So ayan lang guys, maraming salamat.
Yun guys.
Sana nag-enjoy po kayo sa panonood. At hanggang dito na lang ang video ko, no?
Ring
Para makita nyo din yung hitsura ng bahay na bibilhin namin. Kaya thank you. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe.